Kung gaano karangya ang buhay ng mga Espinosa, siya namang hirap ng ilan sa mga residente ng sinasakupan nilang bayan. Sa barangay Poblasyon, nakilala namin si Mang Teofilo at anak na si Josephine. Pupunta raw sila sa bundok para manguha ng kamote.
Dati po, ano ho yung kabuhayan ninyo?
Ano lang, sa akyat ng niyog.
Ah, dahil nasira po yung niyugan,
Oh, yung Yolanda.
wala na po kayong kabuhayan sa niyugan.
Wala na.
Kamote ang inaasahan nilang mag-ama bilang pantawid gutom. Isa ang probinsya ng Leyte sa pinaka-naapektuhan ng bagyong Yolanda noong twenty thirteen. Sa gitna ng kontrobersyang kinakaharap ng alkalde ng Albuera, may mga residente na patuloy na nangangailangan ng tulong at serbisyo mula sa kanilang pinuno. Matapos ang isang oras na pagkuha ng kamote, ibababa na nila ang mga ito para iluto.
Wala nang hanap buhay. Paminsan-minsan na lang. Bigay ng kada uh, isang buwan, meron nagbigay ng suportang bigas.
Mm.
Yung dati.
Mm.
Ngayon, wala naman.
Nagtratrabaho sa Maynila bilang kasambahay ang asawa ni Mang Teofilo, kaya siya na ang nag-aalaga sa anak. Nang araw na yon, nairaos ng mag-ama ang pananghalian. Panibagong hamon kung paano ang hapunan at ang para sa kinabukasan. Ang mga gaya nila, naghihintay pa ring matulungan ng pamahalaan.
Basig wa ta kay balo mo na akong yan lang diyan.
Pagsapit ng gabi, nagdaos ng information drive sa mga taga-poblasyon tungkol sa ginagawang kampanya ng P N P kontra droga sa kanilang lugar.
Niyo nako. Ang inyong trabaho dili pagpatay.
Nakakatakot, pero ngayon panatag na po kami dahil mm. lumabas yung katotohanan na uh, yung bagong mayor namin, yung anak niya talaga involved sa droga.
Ang droga nakakasira talaga. Mm. Ganon, medyo hindi talaga maganda ang nangyari sa Albuera.